Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel. Ako muli si Loy at pag-usapan natin ngayon, no? Tuner. So meron ako ditong dalawang klaseng tuner. Isang medyo mahal, mas mahal siya pero hindi gumagana ng maayos. At merong isa dito na mura, no? At gumagana ng maayos. You know? Mura siya pero mas gumagana siya kaysa dun sa mahal, ano? Ano muna natin ito? Dalawa ito eh. Yan. Ito yung Joyo. Yan. So importante yung tuner ha, lalo na sa tugtugan, no? Kahit hindi naman, no, kahit sa bahay ka lang, importante yung tuner kasi ganun talaga eh, no? Sa music kailangan in tune ka talaga lagi kahit anong instrument mo, piano man yan, no? Kung acoustic yung piano mo, dapat in tune yan. Tapos pag guitar naman, bass, ganun din, ano? Ayan, ito naman din yung isa, yung Artec, no? Itong Artec ay 689 pesos. Ito. Ayan. Ito, 250 pesos. No? Pero ito ang gumagana. Ito, hindi. So, itong, so careful kayo, no? Kasi binili ko to nung bago pa lang, no? Parang, hindi siya, parang gumagana siya, pero hindi siya masyadong accurate, no? Pag kikalabit mo siya, hindi agad pumapalo, gano'n. Hindi siya sira do na parang pwede kailangan mo siyang ibalik sa store. Hindi siya gano'n kasi umuon, tumutono naman, pero hindi siya, yung palo niya hindi gano'n gaano eh. Parang sensitive yun. Masasabi natin sensitive, no? And accuracy, medyo dulas din siya kahit nasabi natin na sa 440 siya, 440 hertz, wala eh, ganun pa din eh. Ito, isang kalabit mo lang, palo agad siya. Tapos maganda kasi dito, may ilaw siya, may backlight. Ito, wala. So, pakita natin ha. Yan, oh. Yan. May backlight siya, di ba? Itong isa. Ayan, oh, wala. Walang backlight, di ba? Yun. Tapos, ito naman sila ay both pwede sa... Ito siya actually mas maraming tunog kasi ito ay Guitar and bass lang ito. Yan. Ito siya, pwedeng guitar, bass, violin, at saka may chromatic siya. Yun, kagandahan, no? So, yan. Tapos, ang isa pa sa feature nito, patayin ko muna. So, ang isa sa feature pa nito is, pag input mo dito ng guitar, pwede mong i-output diretso sa amp. Yes, although, hindi siya, ano, like masasabi natin na parang may bypass siya. Yun, parang ganun lang. No? Pero hindi ko ginagamit yung output kasi pagkabit ko niyan sa electric guitar, pagkatapos hugutin ko na, ikakabit ko na yun sa gadget eh. So, although maganda rin yung ano, kung may nagsasabi sa inyo na hindi, pedal yung maganda, yung pedal na tuner, okay naman yun. Okay naman yun, wala naman akong comment. Gusto ko lang talaga ito kasi ito, battery operated, tsaka hindi nakakain ng space dun sa pedal ko, no? Kasi puno na yung pedal ko eh. Siguro magpe-pedal tuner din ako pag medyo nakabili na ako ng mas malaki-laking pedal board or mas, kasi marami pa akong gustong idagdag dun sa pedal ko, but yung power supply ko limited. Siguro pag nakabili pa ako ng isang power supply, pwede ako magdagdag ng pedal tuner. But for now, ito muna yung ginagamit ko, no? So, tingnan natin. Subukan natin, no, kung sino yung mas accurate sa kanila o sino yung mas sensitive when it comes dito sa ano yung signal na papasok. Subukan natin itong Artec muna, Artec. So, ito yung gamit ko, yung aking Strat na J-Craft, no? Na-review ko na rin ito. So, and subukan natin. Oops. Lagyan natin dito. Ayan, no? Kung mapapansin ninyo, gumagana naman siya, pero and one more thing pala dito, guys, pag ano, kaya sasabi ko na ano, minsan sa mga ganitong environment, like tahimik, nagwo-work siya dahil dun sa mic, kasi may mic ito eh. Ito siya, may mic din. Yan. Ito yung mic niya. Yan. So, kahit di siya naka-plug, gumagana siya.
Pag mga silent environment, gumagana to. Pero pag halimbawa sa mga crowded sa bar, di ba, maingay doon, eto hindi na gumagana. Yan oh, ang hirap niya kumagat oh. Ayan oh. Ayan. Tiyan mo. Oh. Ang hirap niya kumagat sa ano. Oh, yan oh. Oh, ano ko agad siya. Oh. So, ito yung ano, yung hindi ko gusto dito. So, ito, subukan natin yung ano, yung Joyo. So, hindi ko pinopromote yung Joyo na tuner ha, o yung product ha. Talagang natuwa lang ako kasi sa presyo niya, tsaka sa quality, mas panalo itong Joyo. O kagat agad oh, palo agad siya oh. Oh. Yan nga sinasabi ko eh, hindi masyadong accurate yung Artec eh, kasi dun sa Artec, tuned na siya, pero dito hindi pa pala. So, yan. So, parehas 440 Hz yan ha. So, yan oh. Tapos, oh talaga, tapos may backlight siya kahit sa gabi, madilim. Yan, kahit sa dilim, makikita mo siya unlike dito, no? Tapos, isa pa, sa presyo niya na 689, pwede ka nang bumili ng tatlo nito, di ba? O yung dalawa, ipamigay mo sa tropa mo kasi 250 lang ito eh. So, ibig sabihin, 250, 500, so 650, tatlo, may barya ka pa, di ba? Yun ang ano, so, kaya I suggest na ito, mas ano to, sa Laser Music meron ito, sa online meron din. Pwede nyo picturean ito para ma-search nyo sa ano, sa Lazada or Shopee. Yan. No? Tapos, meron pa pala tong ano, pero wala na to, hindi na to kasama. Meron to lalagyanan ng pick sa loob. <laughs> Ano lang to, pampadagdag lang siguro ng aesthetic yan. Pwede mo ilagay yung pick mo dyan sa loob. Yan. So ito eh, wala na tong bilang ano. No, yan. So ito siya may mic. Kung may mic ito, may mic din ito. May sound din ito. Hindi ako magkakamali. Ito wala. Ito walang sound. Ito, pwede ka mag-tune dito na via sound. Yan. Ayan. Pwede. So, I think yun lang yung advantage nito, pero hindi naman importante yun eh, di ba? Yung sa sound kasi, kailangan may tenga ka doon eh. Paano kung medyo bago ka pa lang nag-aaral ng tono? So, mas maigi na ito na lang. No? Tapos yung battery nito ay triple A. Ganon din dito, no? So, nasa inyo pa rin guys, no? Pero para sa akin, ito talaga yung suggested. No? Kung mag-aano ka lang din. Tsaka maganda rin kasi, mas maganda rin ito, nga pala, maganda rin ito kaysa clip-on tuner. Meron din akong clip-on tuner. Nagpapakita ko sa inyo. Joyo din ito.
Yan. Ito yung aking Joyo na clip-on tuner. Ito ginagamit ko sa aking ukulele. Okay din naman to siya. Kaso nga lang, ang disadvantage kasi nito, pag nasa maingay na area ka na, kasi vibration based ito eh, na tuner. So vibration based siya. Ngayon, accurate lang to pag hindi masyadong maingay yung environment. Siyempre, pag may ingay, may vibration. Di ba? Lalo na sa mga ano, yung mga ano, may nagpapatugtog sa bar o sa, di ba, marami, basta may tugtog, may vibration, makaka-apekto yun sa tuning pag clip-on yung gamit mo. Unlike dito, direct talaga siya. Dito, direct siya from your guitar kasi may cable ka na ginagamit. So, yun ang ano no, advice ko. Okay yung clip-on tuner, but I suggest this or pedal kasi diretso siya. Kahit anong ingay, kahit anong vibration, hindi siya magbabase doon. Magbabase siya mismo sa magnet ng iyong gitara. So, sana may natutunan tayo ngayon. And of course, bago matapos yung video na ito, nais kong magpasalamat sa 1,035, kung hindi ako magkamali, 1,035 as of now na subscriber natin dito sa YouTube. So, hindi ko akalain na maka 1,000 kasi wala naman, sa akin naman ay gusto ko lang makatulong, no? Sana ay tuloy-tuloy, no? Hindi ko naman habol din yung for now, ha? Hindi ko siya habol na ma-monetize kasi alam ko naman na ano, hindi ako masyado nagpo-focus ngayon sa online, no? Online vlog or anything kasi mas focus ako sa trabaho ko. Ayan, as a music teacher and of course as a musician din. So mas focus ako doon kaysa yung content. Nagko-content lang ako of course para lang ma-share ko sa mga tao na malayo, no? Wala sa area ng aking like vicinity, no? Kasi nasa Palawan ako, nasa Puerto Princesa. So gusto ko i-share siya hindi lang dito, but sa ibang lugar din sa Pilipinas o kung may nanonood sa atin na Pinoy abroad. So, yun yung mga nais ko, no, sa mga baguhan, mostly sa mga baguhan, no? Yung video natin kaya nga Basic Loy kasi talagang basic from the basic tayo, no? Sa mga ano, hindi tayo pang ano, intermediate pa. Doon lang tayo sa mga baguhan kasi mas gusto kong i-promote o i-uplift yung ating mga bagong musikero para in the future, pag wala na tayo, no, may mga bagong sibol na naman. So again, see you again next time and thank you so much.